Umiiyak pa rin siya matapos ang ilabas ang sama ng loob niya kay Kenneth. Nang mapagod sa pag-iyak, ay kinalma muna niya ang sarili saka naisipang bumalik sa hotel dahil sa isiping baka hinahanap na siya roon. Subalit dalawang hakbang pa lamang siya ay may biglang yumakap sa kanya mula sa likuran at kasabay niyon ay ang pagtakip sa kanyang ilong. Dahilan upang siya ay mawala ng malay. Subalit bago pa man niya maipikit ang mga mata ay nararamdaman pa niyang mga bisig na bumuhat sa kanya. Saka hinagkan siya nito sa kanyang noo, kasabay niyon ang napakapamilyar na pabango. Napaayos ng upo si Angelica nang muling pumasok ang matanda. Nagtataka siya kung bakit may dala itong pahabang kahon na kulay puti. Nakangiti itong lumapit sa kanya at nilapag sa kama ang dala nitong kahon. Magpalit ka na, iha, at pinapasabi niyang ito ang suotin mo. Saad ng matanda sa dalaga. Niligpit nito ang pinagkainan saka nang akmang tatalikod ito ay tumayo naman si Angelica. Gusto ko siyang makausap. Ngayon din. Matigas na sabi ng dalaga, kaya naman nilingon ito ng matanda. Sige, sasabihin ko. Tugon nito. Kaya naman naiwan namang inis na inis si Angelica. Talagang masasaktan niya si Kenneth dahil sa ginawa nito sa kanya. Ay, maligno ka. Talagang inulit mo na naman ang pagdukot sa akin. Bakit kailangan pa niya akong dukutin? Bakit kailangan pa niya akong ikulong dito ng ilang oras? Bakit hindi na lang siya magpakita sa akin? Ay, busy talagang malignong yan. Lakas ng trip. Mahina at gigil na gigil na sabi ni Angelica. Habang sa kabilang dako naman ay pinapanood lamang ni Kenneth si Angelica sa mga ginagawa nito. Hindi pa rin ito nagpapalit ng damit kaya naman napatingin siya sa kanyang relo. Hihintayin mo pa bang dumating silang lahat bago mo kausapin si Angelica? Malapit ng oras na. Tapos na rin lahat sa labas. Ani ni Aling Leleng. Napabuntong hininga naman si Kenneth saka napapikit. Okay, pupuntahan ko na po siya. Sagot niya dahil mukhang walang balak na magpalit si Angelica at nauubusan na sila ng oras. Dahil ilang minuto lang ay darating na ang buong pamilya nila. Nilalaro ni Angelica ang kanyang mga paa habang nakaupo. Sobrang naiinip na siya at kung ano-ano na lang ang ginagawa niya. Napatingin siya sa katabing kahon na malaki. Napataas siya ng kaliwang kilay saka tumayo upang buksan yon. White dress? Mahinang sabi niya at tumingin sa salamin. Hanggang binti niya yon at simple, subalit elegant ang dating niyon. Ay, impacto! Gulat na sabi ni Angelica nang may biglang magsalita. Bakit hindi ka pa nagpapalit? Ani ng baritonong boses, kaya naman sa gulat ng dalaga ay nabitawan nito ang hawak. Kaagad iyong ipinulot ng dalaga, saka ibinalik sa kahon nang matapos ay matapang nitong hinarap si Kenneth.
Anong trip mo? Aniya habang seryosong nakipagtitigan kay Kenneth. What? Kunot noong saad naman ito. Ang sabi ko, anong trip mo? Bakit mo ako dinukot sa araw pa na to? Imbis na nagsasaya ako kasamang pamilya ko. Heto ako, nakakulong sa kwarto mo. Mahabang sagot ni Angelica at nabaling ang tingin niya sa peklat na nasa pisngi ni Kenneth. Wala sa sariling naitaas niya ang kamay papunta sa pisngi nito at hinaplos niyon. Ito bang dahilan kaya ka hindi nagpapakita sa akin? Mahinahon niyang sabi. Ang kaninang nararamdaman niyang inis ay bigla na lamang humupa nang hawakan siya ni Kenneth. Hindi pa rin nagsasalita ang lalaki habang nakatitig lamang ito sa dalaga. Sobrang nag-alala ako sa'yo. Lagi-lagi rin kitang pinagdarasal. Patuloy pa ni Angelica. Kahit nagkapeklat ang mukha mo, gwapo ka pa rin. Mukha ka pa rin maligno sa paningin ko. Saad ulit ni Angelica habang hinahawakan pa rin ang pisngi nito. I love you. Mahinang saad ni Kenneth na nagpatigil sa dalaga. Naibaba niya ang kamay at muli silang nagkatitigan. Will you marry me? Muling saad ni Kenneth. Kaya naman napakurap ng mata ang dalaga bago nanlaki iyon nang maunawaan ang huling sinabi ni Kenneth. O, anong sabi mo? Nauutal at hindi makapaniwalang saad ng dalaga. Gusto niyang linawin ang narinig dahil talagang sobrang pinapabilis niyon ang tibok ng kanyang puso. Pakiramdam niya ay hihimatay na siya dahil sa sobrang hindi maipaliwanag na damdamin. Do you love me? Seryosong sabi ni Kenneth. Hindi yan. Giit ng dalaga. Answer me, Angelica. Do you love me? Hindi nga yan eh. Tinatanong kita kung ano yung sinabi mo. Sagot ni Angelica at nakakaramdam na siya ng inis sa kaharap. Just answer me, Angelica. Mahal mo ba ako? Bakit ba ang kulit mo? Noon pa man, alam mo nang gusto rin kita. Bakit mo pa tinatanong yan? Hindi yan ang gusto kong marinig, Angelica. Sagutin mo ang tanong ko. Mahal mo ba ako? Tiimbagang nagsabi ni Kenneth. Naiinip na siya dahil oo at oo lang naman ang gusto niyang marinig. Siyempre, hindi siya tumatanggap ng hindi nasagot. Bakit ba, Kenneth? Tinatanong kita. Tanong rin naman ang sinagot mo sa akin ah. Sagutin mo na lang ang tanong ko. Bakit ba ang kulit mo rin, baby? Mahal mo ba ako?
Oo.
Oo, oo, oo na. Mahal kita. Mahal kitang impakto ka. Mahal na mahal kita. Ano, masaya ka na? Malakas na sagot ni Angelica. Kaya naman sa narinig ay kaagad hinapit ni Kenneth ang dalaga sa bewang saka sinakop ang nakaawang nitong bibig. Sa una ay hindi alam ni Angelica kung paano tutugon sa halik ng lalaki. Dahil hindi naman talaga siya marunong, lalo na't si Kenneth lang ang first kiss niya.
Mas lalong hinigpitan ni Kenneth ang pagkakayapos niya sa bewang ng dalaga. Kaya naman, napakapit ito sa kanyang leeg. Naging mainit ang halikan nilang dalawa at bago pa man mademonyo ang isipan ni Kenneth ay siya nang pumutol sa halikan nilang dalawa habang nakapagpigil pa siya. My Angelica, will you marry me? Saad niya na namamaos na tono. Natahimik at hindi makasagot si Angelica sa sinabi sa kanya ni Kenneth. Pakiramdam ng dalaga ay nalunok na niya ang dila dahil walang salita ang lumalabas sa kanyang bibig. Kaya naman hinawakan ni Kenneth ang kanyang dalawang pisngi at ramdam niya ang mahinang panginginig ng kanyang kamay. Do you love me, right? Saad ni Kenneth at mababakas ang kaba sa tono nito. Mahina namang tumango ang dalaga. Kaya naman mabilis hinagkan ni Kenneth ang noo pababa sa ilong, maging ang magkabilang pisngi ng dalaga at panghuli ay sa labi na nito. I love you too, baby. Let's get married. Paano kung ayoko? Eh di kukulong kita dito ng matagal kasama ko hanggang sa pumayag ka ng magpakasal sa akin. I don't accept rejection, baby. Sagot ni Kenneth at hinagkan ang ilong ng dalaga. Napabuntong hininga naman si Angelica saka napairap. Okay, baka mawala ka pa ulit eh. Yes, magpapakasal ako sa'yo. Sagot ni Angelica na siyang nagpaliwanag sa mga mata ni Kenneth. Kanina pa kabadong kabado ito dahil natatakot siyang hindi pumayag ang dalaga at hindi matuloy ang sorpresang ginawa niya. Ayaw niyang masayang ang plinano nilang tatlo ni Kay at Red maging ang pagod ni Nanay Leling sa araw na yon. Yes, thank you. Thank you. Thank you, baby. I love you so much. Masayang sabi ni Kenneth at hinagkan muli sa labi ang babaeng mahal niya. Malalim at madiin yon. Kaya naman kahit saglit lamang ay habol-habol ni Angelica ang kanyang paghinga nang pakawalan ni Kenneth ang kanyang labi. Napatingin sa orasan si Kenneth, kaya naman nanlaki ang mga mata niya dahil forty minutes na lang ay darating na ang buong pamilya nila. Okay, okay, maybe. Pwede isuot mo na to? Nay, papasukin mo dito yung mag-aayos sa kanya. Saad ni Kenneth at binigay ang puting dress sa dalaga saka bumaling sa monitoring camera. Ilang segundo lamang ay pumasok ang tatlong babaeng may daladala pang mga ito. Eh sino sila? Nagtatakang sabi ni Angelica. Silang mag-aayos sa'yo. Sagot naman ito na mas lalong naguluhan ng dalaga. Mag-aayos? Bakit nila ako aayusan? Manong, umamin ka nga sa akin. Anong meron? Bakit kailangan akong ayusin ng mga to? Today is our wedding day, baby. Aha? Anong sabi mo? Hindi makapaniwala ang dalaga sa mga oras na yon. Hindi niya alam kung totoo ba talaga na sa araw na rin yun ikakasal siya. Hoy, sumagot ka, Kenneth. At tama ba yung narinig ko? Ikakasal tayo ngayong araw?
Lumapit naman si Kenneth at hinagkan na naman sa labi ang hindi pa rin makapaniwalang dalaga. Yes, baby. Kaya wag nang maraming tanong ah. Wala nang oras eh. Sagot nito at mahinang pinisil ang pisngi ni Angelica. Napakamot naman ang ulo ang dalaga at napatingin sa tatlong babae. Pagkatapos ay naisip niya ang kanyang mga magulang. Paano ang parents ko? Don't worry, baby. Papunta na sila dito. Sige, umpisahan niyo na. Take care of my precious girl. Saad ni Kenneth at binalingan ng tatlong babaeng mag-aayos kay Angelica. <laughs> Grabe, ngayon na ba talaga? As in, ikakasal na ako? Wala na bang atrasan to? Makakaatras pa ba ako? Oh, anong gagawin ko? Napakabilis naman ng mga pangyayari. Kanina lang umamin akong mahal ko siya. Pagkatapos, niyaya niya ako ng kasal. Pumayag ako dahil gusto kong ma-feel muna ang pakiramdam ng maging girlfriend o fiancé. Malay ko bang isang bagsakan na palang ibig sabihin ng pagsagot ko sa kanya? Ay, Kenneth, maligno ka talaga. Saad ng kalooban ng dalaga na ngayon inaayusan na siya ng tatlong babae. Mula sa malayo at gamit ang telescope ay nakikita ni Kenneth ang anim na sasakyan at ilang minuto lamang ay darating namang hinihintay niya. Sumenya siya sa dalawang tauhan na magbantay sa gate. Nandito na tayo, ani Marco saka hininto ang sasakyan sa harap ng malaking gate. Wala pang sampung segundo ay bumukas yun. Wow! Napakaganda naman dito! Ang daming flowers! Saad ni Shile. Oo nga! Look, Kazo! Napakadaming butterflies! Wow! Para akong nasa Enchanted Kingdom! Saad naman ni Patricia. Girls, mag-behave kayo. Mahinang saway ni Angel sa magpinsan na doon nakisakay sa kotse ni Marco. Malawak ang bakuran at magkakasunod ang anim na sasakyan. Naunang bumaba ang pamilya Santiban, kasunod sina Marco at ang pamilya ni Ryan. Ilang sandali pa'y may lumapit sa kanilang isang lalaki at binati sila gamit ang wikang Spanish. Ano raw? Mahinang bulong ni Patricia. Sige na raw kasi dilata ang King Master at Desperado. Mahinang sabi ni Shile at parehong natawang magpinsan. Shh! Girls, tahimik! Mahinang saway ni Doña Pauline. May limang tauhan pang lumapit at kasunod ng mga ito si Kay, kaya naman nagkatinginan sina Marco at Angel dahil mukhang alam na nila kung sinong kumuha o kasama ng anak nila sa lugar na yon. Kay, anong ginagawa mo dito? Saad ni Sharon sa pamangkin. Hmm, mukhang kasabwat pa ni Kuya sa kalokohan. Ani Patrick.
Hinihintay na kayo sa loob, sagot ni Kay at ito na ang umalalay sa paglakad ng matandang si Doña Pauline. Nang makapasok sa Malapalasyo ay kaagad bumungad sa kanilang malakas at napakaromantic ng musika ng My Beautiful Girl. Saka napansin rin nila ang mahabang red carpet, may mga disenyong bulaklak rin sa gilid at may mga upuan na magkakasunod sa dulo at meron ding malaking screen at doon ay mapapanood ang mga stolen pictures ni Angelica. Mga kuha yon ng private informant ni Kenneth. Kahit paglabas-pasok sa school, paglaro ng volleyball, pagpunta kahit saan, at kahit kumakain ito sa labas, ay pinipicture lahat ng ginagawa ng dalaga. Grabe, kahit sa Europe at Greece si Angelica, nakasunod pa rin si Tito. Saad ni Patricia. Halos lahat ng lugar na pinuntahan ng anak ko, may mga nakaw na pictures pa rin. Ay, anak mo talaga siya, Boss Paul. Saad ni Marco at napapailing na lamang. So, tama nga hinala namin. Si Kenneth talagang mysterious man na palagi nagpapadala ng kung ano-ano kay Angelica. Saad ni Angel. Nalaman na ng mag-asawang Marco at Angel na buhay at nakabalik na si Kenneth. Dahil kahit nasa malayo si Marco, ay nalalaman nito lahat ng mga nangyayari sa Apollos at Santiban family. Nang matapos ang pinapanood nila, ay namatay ang malaking screen at ilang sandali lamang ay lumabas na si Kenneth. Nang makalapit, ay kaagad muna nitong hinagkan sa noo ang abuelang si Doña Pauline, kasunod ang inang si Sharon, saka ang tiyahin si Sharina, maging ang bunsong kapatid na si Princess Cheryl. Pagkatapos ay niyakap naman ang mga pamangkin bago yumakap sa ama. Nang matapos sa kanyang pamilya, ay hinarap naman ng mag-asawang Angel at Marco. Seryosong seryoso si Marco habang nakangiti naman si Angel. Kenneth, iho, kasama mo ba ang anak namin? Saad ni Angel at ito nang bumasag sa katahimikan dahil mukhang walang may gustong maunang magsimula. Tumango naman si Kenneth saka tipid ng ngumiti. Opo, kasama ko siya. At pardon sa muli kong pagdukot sa kanya. Saad ni Kenneth saka bumaling kay Marco. Subalit, isang napakalakas na suntok ang ginawa nito kay Kenneth na ikinagulat nila. Hon! Mabilis na sabi ni Angel at pumagitna ito. Habang mabilis namang nilapitan ni Sherry ang anak at tiningnan ang nasaktang panga nito. Para yan sa ginawa mong pagdukot sa anak namin. Pinag-alala mo kami? Ani Marco at inayos ang kwelyo ng suot nito. Saka ikinalma ang sarili. Bakit mo kasi ginawa yun, nak? Saad ni Sherin. Binigay ko ng gusto ninyo six years ago. Ngayon, siguro naman kailangan ko ng galawin ng baso. Ang gusto ko, ang ibigay ninyo. Kahit meron mang tumutol sa inyo, wala nang makakapigil sa akin. Kasi sa araw na to, ikakasal kami ni Angelica. Matapang na sagot ni Kenneth at nakipagtigasan ng tingin kay Marco. Dumaan naman ang maliit na ngisi sa sulok ng labi ni Paul saka mahinang nagsalita. That's my son. Halatang nagulat ang lahat maliban lamang kina Paul, Jason at Ryan.
Ng- ngayon na ba? Saad ni Angel saka napatingin sa asawa nito na nakikipagtigasan pa rin ng tingin kay Kenneth.